Anong isda ang tatlong beses inuulit sabihin ang pangalan? Example dito tatay, sapsap, dalawang beses binabanggit. Lapu-lapo, dalawang beses rin binabanggit. Ang pahulang ito ay galing kay Jay Calling ng Rome, Italy. Shoutout sa iyo, Jay Calling. Tatay, kapag nagawa mo itong mahulaan, bago matapos ang tatlong minuto, meron kang one thousand pesos. Kunin mo tatay. So paano tatay? Ready ka na?
Ready na.
Dahil kung ready ka na, your timer starts now. Sige tatay, hula.
Ah, lapu-lapo.
Mali. Hula lang. Sapsap, mali pa rin. Kailangan tatlong beses. Tatlong beses tatay uulitin.
Lapo, hindi.
Sige lang.
Yung, yung, tilapia, yung tatlong beses,
Laksan mo ng konti tatay, boss mo ha. Lapit ka po dito tatay ng konti. Lapit ka. Tilapia, mali pa rin. O, tatlong beses sinasabi. At tingnan nyo, ang sap-sap, sap-sap, dalawang beses.
oh,
So, ano yung isda na tatlong beses binabanggit yung pangalan?
galunggong,
Galunggong, mali pa rin.
ah, panigi,
Kaya mo yan. Ta pa panigi, mali pa rin. Sige lang tatay, kaya mo yan. Tatlong beses sinasabi, kaya mo yan tatay. Meron ka pa two minutes and ten seconds para sagutin yung katanungang ito.
yung, ah, gulong, hindi naman gulong ang isda. Ah,
Sige lang tatay, kaya mo yan. Mahaba pa yung oras mo, meron ka pang one minute and fifty seconds para sagutin yung katanungang ito tatay.
tatlong beses.
O, kaya mo yan. Sige lang, magsalita.
Sardinas, hindi naman.
<laughs> Hindi. <laughs> Napamura na si tatay. <laughs> Dito ka tumingin tatay habang nagsasalita yan.
Walang kumaisip na iba eh.
Sige lang.
Wala.
Sige, dito ka tumingin tatay habang nagsalita ka. Yan, para makita ang kagwapuhan.
Hindi naman.
Ayong, ano nga, biya, mali pa rin.
Biya.
Meron ka pang one minute and seventeen seconds para sagutin yung katanungang ito. Sige tatay, kaya mo yan. Alam ko, mahuhulaan mo to.
Panigi, hindi rin.
Tani, tanigi, mali pa rin. So tatay, meron ka pang one minute para sagutin yung katanungang ito. Anong isda ang tatlong beses inuulit sabihin ang pangalan?
Ko, hindi naman din.
Kaya mo yan tatay. Meron ka pang forty-five seconds para sagutin yung katanungang ito. Sige tatay, kaya mo yan.
Maisip na, tatlong beses.
Dalagang bukid.
Okay, so dalagang bukid, mali pa rin. So tatay, meron ka pang twenty-six seconds para sagutin yung katanungang ito. Okay, twenty seconds.
Wala na.
Sige lang tatay, may oras ka pa, mag-isip ka lang. So kapag hindi mo nasagot ang tamang sagot na yon, kung ano yon, ay sasabihin ko sa'yo. I-reveal natin para makita ng ating mga viewers. four, three, two, one, time is up. So yon tatay, bali hindi mo nasagot yung katanungan. Ang tamang sagot ay five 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 two na. Okay? O tama.
Dilata rin nga pala.
Dilata, sabi ko sa'yo. Okay, tatay, dahil kumasa ka sa three minute challenge, meron kang isang kilong bigas, meron kang dalawang noodles, meron kang dalawang dilata. Tatay, thank you sa pagkasa sa three minutes challenge.